Okay, uh, may mga buntag sa tuwa nga tanan, no. Welcome diri uh, sa one oh one point three Birada News F M. Kining inyong anchorman si Kabirada Weng. Ang atong talakayan karon katong hisgutan nato katong uh, nahinambitan nato ditong sa uh, L G U Cauayan, no. Katong uh, naay mga nag-comment katong uh, uh, naa kunoy bayad ang ambulance. So diri talakayon nato, no, atong uh, linawon, no, uh, sa mga taga uh, Cauayan, no. Uh, ato ang silang tagaan og uh, kaalaman ani o impormasyon, no, kaya wala sila masayod na ang uh, Cauayan ay aduna di ay uh, municipal ordinance, no, na uh, kanang kutob sa naay pasyente na dad, dad, dadon og Masbate niya kanang uh, gamiton ang ambulance sa R H U Cauayan, aduna siya uh, ordinance na, okay, kung hindi tayo nagkakamali, one thousand pesos, no, ang share ng uh, pasyente sa fuel, no? Although naa sila budget pero kailangan po nila si uh, share, no? Kay siguro uh, limited lang in la budget. So uh, kung dili ko nagkakamali, one thousand pesos ang ilahang uh, ginapangayo sa mga pasyente. So i-correct na lang ko ninyo og uh, tama ba ko o mali ayon sa nalaman ko sa R H U, no? Kung mga taga R H U, kung tama po, please paki-comment na lang po and uh, thank you, no? Uh, usa sa talagang uh, kay nagma uh, nagtrending po ato ang uh, uh, sa Cauayan. So ato ang gingadto ang uh, ato ang uh, gisusi og unsa ka tinuod apan sa atong pagngadto adunay uh, municipal ordinance ang uh, Cauayan na mo-share ang tanang pasyente na i-transport gamit ang uh, kanilang uh, ambulance sa uh, uh, Cauayan Health uh, Center, no? Uh, hinaot na kamo mga uh, taga Cauayan, uh, naaman open ang uh, Radyo Kahamugaway, no? Uh, naa diha si Sir Phil ang uh, uh, station manager sa Radyo Kahamugaway og siya pod ang M I O diha, no? Uh, Municipal Information Officer. So pangutana mo didto og unsay uh, unsay number sa ordinance kay uh, wala ko ka pangutana og unsay uh, number, ordinance number, pero uh, nakumpirma nato na aduna juy uh, municipal ordinance ang maong uh, uh, giingon na mo share mo og uh, one thousand pesos kung hindi ako nagkakamali para sa ambulance, no? Siguro kung nagsubra man inyong gihatag, so uh, siguro gikan na po na sa inyong kasing-kasing, pero uh, ato ang uh, pangutan-on, no, kaya uh, ayon sa akong nadungog, one thousand pesos ang i-share sa matag uh, pasyente. So hinaot mga taga-Cauayan inyo kung masabtan, no, kaya dili man ta basta-basta na um, mubanat ani. O kinahanglan jud nato uh, mangutana ta ngadtuon nato ang uh, lungsod, mangutana ta og uh, unsa ka tinuod, apan tinuod jud, no, kay kinahanglan man jud ay na mo share mo. So kung kamo naghatag og sobra-sobra, Excuse me. Ah, ayaw na moghatag sobra-sobra kay kung mahibaw-an ninyo na mao na ah, municipal ordinance na one thousand, so kana rin yung ihatag, no? Ayaw na ninyo pasobrahe kay aron na ah, dili sad mo magkuwang pag-abot sa ah, provincial hospital o kung diin man na hospital sa Masbate. Pasaylo ako ninyo, so dili nato na pwede na tagaan o padakuon ang isyu kaya aduna man sila uh, municipal ordinance, no? So sa mga mumulupyo sa Kawayan, mga pumuluyo, ah, andam no atubang si Sir Phil, no? Aron matubag na inyong pangutana about ah, ambulance, no? Kay aduna may ah, municipal ordinance. So ngadto lang mo sa ah, Kahamugaway Station, no, sa Radyo Kahamugaway diha sa lungsod sa Placer. Naara sila mismo sa ah, ah, municipal ah, compound, no? Ah, dira ah, sa kanang L G U compound. Uh, dool ra sila sa may um, ah, sa may ah, Bureau of Fire, no? Aron mapangutana ninyo og ah, unsay ah, ah, ordinance number og uh, mangutana kinsay author, pero bahala na mo, no, kay para sa kuha ah, kani manggod na kani manggong ambulance. So siguro dapat dili naman gini dapat na kanang ah, pabayron, pero tungod nga ni kuno sa kakulangan, kakulangon sa budget, so mo nang nahimo na ang kanang ah, municipal ordinance na obligadong muhatag og share ang maong mga ah, pasyente, no, diha sa lungsod sa Kawayan, no. Ah, naistorya nato ana si ah, Vice Mayor ah, Esther, no. Ah, naistorya nato siya na kanang uh, naa juy municipal ordinance. No, sa mga plus sa mga kawayan, kawayan ninyo, kawayan, kawayananon, ah, sorry lang, at least gif, uh, uh, gi ato aning gipahibaw na ang maong uh, lungsod adunay municipal ordinance sa pag-share sa maong uh, fuel, no, diha sa ambulance sa uh, Placer, ah, diha sa Kawayan, sorry, na Placer naman noon, Kawayan, no. So muna hinaot unta na inyo kong masabtan, no. So ngadto lang mo kay Sir Phil ah, Munares para mapangutana ninyo og uh, unsa jud ang ah, ordinance na kaning uh, inyohang uh, gustong mahibaw-an. So naa na sa inyo ha, bahala na mo, no, kay minsan manggod ang uh, kanang ordinance na anay tawo na maoy nag nagpas naghimo, naghimo sa resolution, uh, ingadto sa kanang uh, konseho, aprobahan o kinsa may author o kinsay sponsor, no? So kamong mga botante, kamo nang bahala, no? Kung kinsa may author, kinsa may sponsor ani, so bahala na mo, no? Kay kamo mismo na mga botante, kamoy angay mo pili o kinsay angay ninyong pilion sa diha na pwesto. Pero kaning ambulance manggod, ini na ambulance na issue, Kay nagsugod man ni sa placer, pero di man nato ni hunungan kutob sa naay mga ah, naningil ug ah, maong bayad sa ambulance. Basta wala lay ordinance, atoa na nga batikuso, no? Atoa nang iagi diri sa ah, punto por punto ni Kabirada Wing, no? Kay dili ta gusto na adunay ah, aduna sa inyuhang ah, mga pobrihanon na naghikaos na intawon, kaluoy na intawon, wa na gani intawon ah, pamaka- pampalit og bugas, wa na pampalit og bulong pag abot sa ospital, nya pangayuan pa mo og kanang ah, bayad para sa ambulance kay kuno i, i krudo or i fuel, ah, murag di pod maayo. Pero kay naa man sila ordinance ang maong Kawayan, so di ginato ni maalali sila. So kamo na lang mga Kawaynon, ah, pangutana mo didto, ah, ngadto mo dito sa inyong L G U, ah, pangutana mo og ah, kani ba ah, nag-agi ba ni og kanang ah, public ah, forum, no? Ah, so bahala na mo kay kani siya ah, giaprobahan man gid na sa konseho na kung wala mo na pangutana kamo ng mga residente diha sa Kawayan, o kamo na mag-decide ani, no? So busa, daghang kayong salamat og daghang pong salamat kay Sir Phil ah, Monares, ang ah, station manager diha sa ah, Radyo Kahamugaway Kawayan. At the same time, ah, Municipal Information Officer sa Kawayan, no? Og salamat po kay Vice Mayor um, Esther, no, Benson, na daghang kayong ah, salamat, no, ah, sa pag ah, atubang sa tuo, pagtubag sa tuang mga pangutana, pero nalinawan ta og ah, na nahayagan ta, no, og ah, nalinawan ta tungod ah, sa naay mga nag ah, message sa tuwa. Ah, kani confidential man ni, di man nato pwede na i-broadcast kung kinsa na mga nag-message. So di na po nato na pwedeng i-leak, isabi kung kang kinsa na, akuan na lang na siya, no. Pero ako yung gingadto ug amo ako adjud mong gi ang um, gidung ah, giunungan, no? Amo among gi ah, ah, sabayan og unsa gi kamatuod kay para po nakamo po matabangan. So daghang salamat, kanina lang ang inyong uh, anchorman si Kabirada Wing sa punto por punto. Wa tay gikilingan og wala pod tay gi ah, kahadlukan. Basta't naa lang ta sa tama, ato ang ah, himuon diri sa ato na sa ato ang ah, programa sa punto por punto ni ah, Kabirada Wing. So Kabirada Wing sa one oh one point three Birada News F M. Oh, tanan nato himuon aron makaserbisyo ta sa tuang mga ah, mas batinyong mga pobrehanon. So kini ang inyong anchorman og uh, maayong buntag. Maayong uh, bun, ah, maayong buntag og ah, advance Merry Christmas.